Na ganun yun eh.
Ma'am, pag ako po nakita, pag ako pumunta doon, tiningnan ko, pag mali po, wala tayong magagawa, mali po talaga yan, ha?
Lang,
Opo, bangketa po yan, ha? O, ako titingin. Sinasabi, hindi daw nasa bangketa. Yan po ba sa inyo? Yan po, lagpas nga po talaga sa sidewalk. Ang laki po na nilagpas.
Next time hindi na magpa-park siya.
Ma'am, ang tagal na po ng consideration na binigay po namin since December.
Hindi kasi namin alam.
Ma'am, hindi po pwedeng hindi nyo alam. Ayan mo po. Oh. Ha?
Hindi ko po alam. Ako po humihingi ng pasensya sa'yo. Dito po ako Ako, hindi, ako po ang, po.
Kayo po ba driver? Ako po muna, ako po muna, ako po muna, ako po muna. Alam ko na po yung paliwanag nyo. Hindi nyo po alam, etc., etc.
Yes, sir. Opo.
Then again, coordinated po to sa barangay.
Opo, di po trabaho. Opo.
Hindi po lang trabaho to.
Opo.
This is your responsibility also to know na you cannot obstruct the sidewalk.
Opo. Ah, yes. Ah, okay. Opo, opo.
Hindi nyo po alam na, ito na, tama na po to eh.
Ah, opo. Ah, ganun pa.
Bakit nyo nilagpasan?
Ah, opo, hindi ko po alam na ganun, sir.
Opo, pasensya na ha, kasi lagpas na po tayo sa 5 minutes.
Sir, ako lang po hindi na, wala naman akong idea. Wala dito yung
May lisensya po kayo?
wala akong idea.
May license po kayo?
Yung pong kukunin ko na lang po.
Nasaan po?
Kukunin ko na lang po ang susi, sir.
Ay, hindi po. Kailangan po ang mag-aalis po niya may lisensya. Pero lagpas na rin po sa 5 minuto po yan.
Sir, ako naman po, kaya nga po, kanina pa po ako naghahanap sa inyo.
Ay, saka meron pa pong problema.
Sir,
Hinarangan niyo ang pedestrian. Crossing.
sir, ako naman nahingi ng pasensya. Hindi ko naman po talaga alam.
Ma'am, pag binigyan ko kayo ng konsiderasyon, irereklamo po tayo.
Tulungan niyo ako. Yaan niyo na po ako po nagmamakaawa na sa inyo.
Ay, hindi po. Ma'am, kami po marereklamo.
Ano po gagawin ko?
Sumama na lang po kayo. Sa impounding, pwede naman po ma-release po kaagad yan.
Saan po? Sir, ano naman po na...
Ma'am, I hope you understand, ha? Pag kayo pinagbigyan ko, irereklamo po kayo ng kapitbahay nyo dyan. Ang driver nila lumabas pero lagpas na po sa consideration natin na 5 minutes. They will be the one to complain. And if they complain, itutulak ko sa inyo yan.
Sir, kukunin ko lang po ang susi. Tawagan ko ang asawa ko.
Kahit kunin niyo po yung susi, matutow pa rin po yan dahil hindi naman po pwede kayo mag-drive nang wala kayong lisensya.
Tawagan ko yung asawa ko.
Sige na.
Sige po, itatawagan ko lang po.
Ano ba, bakit di niyo pa inumpisahan? Hindi, wala naman.
Sir, huwag na naman muna po.
Hindi po pwede.
Hindi po, kukuhanin ko susi.
Ma'am, opo, ito, kahit
Sasama po ako. Sasama ko kung ibibigay ko sa inyo.
hindi po, umpisahan po namin yung pag-angkla. Ay, hindi po ida-drive, isasampa po yan. Hindi po ida-drive, isasampa po yan. Bawal po yon. Tinan nyo naman, oh, paano pong konti yan?
Hindi kasi namin alam na ganyan.
Kayo na po, miss.
Kukuhanin ko na, sir, ang susi. Anong gagawin ko po?
Wala pong, isasampa pa rin po namin.
Tapos,
Pwede kayo sumama sa impounding.
saan po ba yun?
Sa Tumana Marikina po.
Ako, ang layo.
Sir, tulungan niyo naman. Senior na po ako.
You can, ma'am, wala po tayong exemption. There's no exemption.
Po. Ano po ba Ano, tulungan niyo naman po ako. Wala.
Matulungan po kayo, pwede po kayo sumama. Pero ang kailangan pong sumama, merong lisensya.
Alin?
Kasi kung hindi, hindi rin po namin papayagan marilis po yan.
Paano po marilis doon?
ORCR, driver's license, then yung penalty po nyo, yun lang naman po.
Paano po ang penalty?
Hindi ko po masasagot yung towing fee, pero may penalty po kayong 2,000 na unattended. At the time, you are a teacher naman po, di ba? So at the time of apprehension, once na dumating ang enforcer, wala pong driver, it's already considered unattended. Unless na lang may dumating pong driver na habang sinusulat yung ticket, nabigay ang lisensya, eh wala po eh.
Andito naman po eh. Ayan na po, parating na po.
Wala po. Wala po. Hindi naman po kami pwede maghintay. That will be unfair for other people. Yes po.
Talaga, sir. Nandito lang po ako customer dito sa salon.
Bakit di po kayo nakalabas kaagad?
Hindi po, wala rin po kasi nagsabi sa akin na meron na palang ano, magtuto.
Bawal po kasi dito, no parking both side po dito talaga. Eh, unfortunately, hindi na kita mapagbibigyan dahil wala naman pong lumabas at the time of apprehension ng enforcer. Unattended na po siya at lumagpas na po dun sa 5 minutes natin na consideration. The least that I can do is, kaso hindi pa po kayo tapos, eh pwede naman kayo sumama sana, kaso hindi pa po kayo tapos nga sa pinapagawa nyo. I would suggest, tapusin mo na lang yung pinapagawa mo, tapos mamaya kunin nyo na lang sa impounding. Ganun na lang po, ha?
Dalhin nyo na lang po yung original ORCR po na lalabas lang po.
Makukuha nyo naman kagad yan.
Tapos na sana kayo, ma'am, pwede na kayo sumama sa
Oo nga. Eh, matagal pa yan. Mga 2 oras pa. Pasensya na kayo, ha?